Kontento na ba kayo dito?
Basta walang kalaban.
<laughs> Wala naman kayo dito, tatay, mga kakaaway kung hindi kayo makikipag-away.
Pag walang puno, walang dulo.
O, dito ba, tatay, may kapitbahay ka bang nakikita?
Malayo.
O, may makakaaway kaya kayo kung wala kayong kapitbahay?
Hindi man kami mapunta sa kanila para makipag-away.
Oo. Oh, yun nga po tayo ang pinupunto ko doon. Subukan nating makiusap doon sa ano din dito. Doon sa may host, ha?
Oh.
Susubukan natin makitap kung papayag sila papunta doon sa inyo para hindi na kayo mahirapan. Pero in case man na walang tubig o ano man, mahina ang tulo, pwede ka dito kumuha. Tinuro ko lang sa iyo to para alam mo yung possible pagkunang kapag kapos sa tubig. Magandang araw po sa lahat ng mga manonood natin dito sa ating platform, sa ating Facebook page, sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay andito kami kina Nanay Isin kasi nga po bibisitahin natin yung paggagawa ng karpentero. At ngayong araw lang siya nag-start kasi nga sunod-sunod talaga yung pag-ulan dito. Hindi po makapagtrabaho ang karpentero ng maayos. Kaya ayan nga ngayon lang. Pero napakabilis, kanina lang po siya halos 9 AM or 10 na nagsimula. Ngayon patapos na kaagad. Kaya tara, samahan niyo po kami na akitin tong bahay nila at nang makita natin kung ano na yung update dito. Tara. Ang bilis ah. Ang bilis. <laughs> Parang kanina yung nasabi ni Ran, sa likod pa lang yung ginagawa. Ngayon pati dito tapos na. Pati ito tatanggalin natin to, ah. Talagang ano lang yung oo, talagang ano lang, open lang ito.
Katatapos ko lang mag-assist, oh. <laughs>
Okay. Maganda na dito. Ngayon pa nga lang na ano, medyo presko-presko na sila dito kasi hindi kagaya nung nakaraan na open lang dito. Kapag mainit dito, lalo kapag umaga, pasok na pasok dito yung araw. Hindi kagaya ngayon, may ganito na. So ano na siya, kumbaga ay pwede na nilang pagtambayan itong harapan na ito. Pero ito, tatanggalin to lahat kasi nga hindi naman magandang tingnan yung nilagay ng mga dating nakatira dito. Kaya kailangan to ay tanggalin natin. Tingnan din natin dito sa loob na eh. Tara, tingnan natin dito sa loob. Sumama nga kami. Kumusta naman kayo, Nay?
Buti man.
Ayos naman.
Ayos man.
Kumusta yung mga alaga niyong manok?
Ayan, nasa alpas na ito lang nakatali, oh.
Hindi pa pwedeng katayin niya. Katayin na natin niya. <laughs>
<laughs>
Oh, dito nalagyan na rin pala oh.
Oh, itong
Tapos ito, nanay, aalisin din ha. Yung mga nakalawit na yan para malinis tingnan ha.
Paalis ko sa kanya, di ako marunong yan.
Ayan, nalagyan na dito ng bubong kasi nga daw dito pumapasok yung ulan dito sa may lutuan. So kaya ito pinalagyan din natin para iwas ampiyas dun sa loob. Tsaka mas malinis tingnan. Tapos tatanggalin lahat itong mga nakasabit-sabit na yan na hindi ko alam na pinaglalagay nung dating nakatira dito. Kasi siguro napapasok nga ng tubig kaya pansamantala nilagyan nila ng ganito. Pero kailangan malinis, tanggal lahat yan ng mga Dumi-dumi na yan. Pati yung mga yan, tanggalin natin yan, nay, ha. Kaya lang yan nilagay para hindi papasok yung tubig doon. Pero since may ganito na, hindi na yan siya papasok para malinis.
Ang sabi nga sa akin niya, nagpapanday mo, kanalan daw dito na hindi.
Oo, para kapag tumulo dito, doon punta ng tubig.
Agos na.
Oo, hindi papunta doon sa may harapan ninyo para hindi kayo doon mabaha. Ano? Eh, paano nakapaglipat-lipat ka ng mga tanim mo? Hindi.
Ayan no, tanim mo pa yung tanad na yung gulay, panggulay. <laughs>
Saan ba nilalagay ang tanla? Di ba sa sinaing lang naman, tsaka sa tinola, ganyan.
Gulay.
Ginugulay din yan?
Nilalawak sa gulay.
Ah, pwede pala yun. Tapos kinakain din yan. O pampalasa lang.
Oo. Pampalasa lang. Kaya sipsipin mo yung kuwan, tanlad.
Ah, ng tanlad. Tapos masustansya pa. Ano? Kumusta naman si Tatay Doro? Di naman wala namang naramdaman na sakit.
Ay, nagmaga yung ganito niya, yung kinagatan ng aso kanina. Magmagay.
Kinagat na naman siya ng aso?
Ay, aso pusa.
O bakit ganun? Kala ko magaling na nung nakaraan.
Nagmaga yung ganito niya.
Bakit nagsasakit na naman? Saan kaya nila yung ilalagay?
Dito sa ano?
Ah, dito pa?
Isa pa yan eh.
Ah, isa pa.
Hindi nga mapakuha na sa babaw <laughs> ng ano, tugtungan.
Ah, walang tungtungan. Oo nga, ano.
Hagdan ang kailangan.
Okay lang. At least, eh, kapag umulan dyan, hindi na ano, pasok yung tubig doon.
Oo.
Kontento na hindi ito makakapag, habang umuulan, pwede ka na maglaba dyan. Hindi kagaya dati, kapag umuulan, basa ka rin habang naglalaba. Saan ka, kuya, nagtanghalian ka na?
Dito na pinakain ako nanay.
Oo, oh, ayos ah.
Mauwi nga sana ako, patid ako. Dito na daw at may pagkain naman dito.
Oo. Ah, kaya pala susunduin kasi sana ni Rans kanina kasi nga tanghalian. Susunduin sana si Kuya Nilo, kaso nga lang. Dito ka na pala nagkain.
Dito na.
Ulam namin isda. Paksiw.
San galing ang isda nyo, Nay?
Kinuha ko kahapon doon sa kuwan. Naglako.
Ah, sa naglako. Ito, tanggalin natin to. Paano ba ito? Ano, tanggalin?
Dito na sila, nakatali lang naman yan.
Nakatali lang ba ito? Saan ba ito naka ano?
Kalasin mo, di ako marunong.
Mamaya po.
<laughs>
Oo.
Laban na natin yan.
Oo, kalasin natin yan.
Para yan.
Para maliwalas tingnan. Tapos ito, meron pa dito sina Nanay Isin ano. Nanay Isin, di ba ito sa inyo pa ito? Yung sa kabila nyo?
Plywood.
Kasabay ito ng yero binili ninyo?
Oo, kasabay ng yero.
Kasi nung last time, binigyan ko silang pera. Sabi ko, bahala na sila. Pero binili pala nila ng yero. Tapos ng ganitong plywood. Ito nanay, pwede natin ito magamit, ano?
Oo.
Pwede natin magamit yan. Pero dapat mamaya may pasok yan sa loob. Kasi masisira yan ng ano, ulan. Ganda na dito, nanay.
Diyan.
Presko na kayo dito. Oh.
Kasi dito lang ilagay yan, oh.
Hawakan na lang ng ano, hawakan na lang ng hagdan ang kailangan ninyo. Ano nanay, mapreskuhan kaya kayo dyan?
Pero baga mahangin dito eh.
Kumpara sa dati?
Mahangin dito.
Mainit.
Ha?
Mainit.
Bakit?
Go niyo.
Gawa ng dahil yero.
<laughs>
Saan mo gusto tay? Sa tabing dagat tumira?
Ewan ko kung saan.
Para presko?
Makikiro po ko na isang bangko.
Ha? Pero matay, isang bangko.
Bangko raw, agom. Ba, mainit sa pit.
Ay!
Eh!
Kaya pala nanay matapang yung aso nyo, minumura mo.
<laughs> Pag mga gatala.
<laughs> Dito kahit papaano, kapag hapon na dito, mapresko na dito. Kasi mataas itong pwesto ninyo ay. Ano? Kapag hapon dito, kapag pumupunta nga kami dito dati ni na Commander, kapag hapon kami dito pumupunta, mahangin dito. Kapag ganito lang, medyo mainit-init pa talaga ito. Kasi nga, gawa ng mainit yung panahon ngayon. Pero at least, kapag nandito na yung araw niyan sa kabila, dito pwede na itong tambayan. Kapag umaga lang naman dito mainit, ano, hanggang alas 12. Kasi tirik pa yung araw. Pero kapag lumipat na yung araw dito, dito ba lumulubog ang araw? Dito ano?
Dito.
O, kapag lumipat na ang araw dito, presko na dito. Pero at least, ito lang kasi yung dati, sa totoo lang mga kababayan, ito na naisin dati, dapat may ganito na talaga ito. Kaso nga lang yung tumira dito, hindi naman nila masyadong inasikaso. Dapat po ito mga kababayan, nung nakaraan, gawa ito ni Commander, ang ano nito, poste ay ano, buhos. Buhos dapat ito ng PVC. Kaso nga lang wala, hindi nila inintindi. Kaya nga dati may butas na yun dito. Hindi lang nila inasikaso. Kasi nga nung time na yun, marami na si Commander inasikaso. Sinabi ni Commander na sila na lang bahala, magbibigay na lang. Kaso wala, hindi naman na, ano, hindi naman nila naasikaso. Kaya walang ano dito. Kasi di ba dapat bahay may ganito naman talaga dapat. Bakit ito eh pintuan agad, di ba? Kasi nga wala, hindi po naasikaso ito mga kababayan. Pero at least ngayon, sabi ko kay Commander, may konting kinikita naman tayo. Sabi ko baka pwedeng palagyan ko ito, sabi ko. At pumayag naman si Commander, sabi nga niya para mas maganda daw tingnan at saka mas pabor kay Nanay Isin para pwede nga sila dito magtambay, hindi lagi nandun sa loob.
Sarap na namin.
Kasi kung wala ito nanay, sigurado nandun kayo lagi sa loob. Hindi kagaya kung may ganito, ay tatambayan sila. At saka yun nga, mas magandang tingnan. Ang kinuha kong yero, mga yero, mga kababayan, ay kulay pula. Pero yung dating nakalagay dito, kulay green. Ayan, makita nyo naman. Green yan. Ay, hindi pala kita. Basta green yan. Tapos pinapula ko na lang dito kasi yun din yung partner nung sa likod, pula din. So, puro pula na lang yung yero. Parang sobra-sobrang yero, no? Kaya nga, ang dami, ano?
Akin ba yan?
Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali, apat pa ito na ano, na yero. May 8 pa dito. Isang 8, dalawang 12, isang 12 doon. Oh, dami pang sobra. Marami pang pwedeng paggawa nito. Marami pang yero. Pwede pang ano, pwede pang paggawa ng isa pang kubo, di ba? Na tambayan doon sa likod. Paggawa natin doon ng kubo para kapag pupunta din kami dito ni na Commander, pwede magpahinga doon sa may kubo sa likod. Maganda din ano. Pwede magpagawa tayo doon ng kubo. Pakorte tayo, magpakorte, mag-order tayo ng kahoy tapos pagawa natin ng kubo doon sa likod. Ano? Bahala na pantayin kasi pag ganun yun, pero pag tinaasan mo dito sa kabila, pantay na yun. Sahig. Kaya Nilo, kapag may free time ka ulit, Kung itong mga yero na ito hindi magagamit, papagawa ko sa inyo ng kubo doon sa ano. Ha? Para at least may tambayan tayo dito kapag pupunta dito. Pwedeng dito na yung pinakapahinga namin kapag nag-vlog. Dito na tayo diretso, pahinga tayo dito saglit. Tapos bisita ka lang Nanay Isin, gano'n. Pwede yun, magandang idea yun. Oo, tanggalin na natin tong ano.
Hindi naman yung mababasa.
Oo, itong mga pinaglalagay nila na ito. Ito ano lang to mga kabayan. 4x4? Tama? 4x4 itong, oh, 4x4 itong naging poste niya.
4x4 yan.
Malaki-laki para ano, yan kasi yung pinakuha sa atin ni Kuya Nilo. Si Kuya Nilo yung ano, yung available na karpintero na nakausap.
Tibay-tibay.
Si Renz yata na pag-usap, si Renz na kung ano pag-usapan. Kuya Nilo. At kita niyo naman kung gaano kabilis. Parang nagsimula, anong oras ka Kuya Nilo dito nagsimula?
Alas 7 eh.
Ah, mga 7 pala, mali pala ako. 7. So ang oras pala ngayon, mga 1 pa lang yata. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. 6 hours pa lang, tapos na lahat. Pati yun dun sa likod. Nagbabaklas na lang nito mga ano. Okay. Hindi pa ba kayo naalis dito na naisin?
Hindi pa.
Ha?
Wala pa naman dito.
Simula nung nagpunta ka dito, hindi kayo naglalabas?
<laughs> Nalabas ako yung pamimeriendal ko kanina diyan sa kanya.
Ah. Nanaisin, alam mo na yung kuha ng tubig doon sa baba?
Hindi pa.
Halika, samahan ka namin para makita mo, ha? Titingnan natin kung may tubig siya. Kapag wala, hanapin natin ng ibang paraan. Samahan muna natin mga kabayan si Nanay Isin dito sa kuhaan ng tubig para alam nila hindi sila nahihirapan sa tubig. Ito, papalagyan din natin ng hawakan to, Nay, ha? Para hindi kayo nahihirapan. Ah, dito po, Nay. Saan ba ang daan? May daan ba dyan? O doon sa dinaanan natin? Madamo dito. Doon tayo dumadaan sa kabila. Dito tayo, Nay. Ito, pwede mo itong gamas-gamasan para may daan ka, hindi madamo. Pero ito yung alam namin na talagang kuhaan ng tubig kasi doon namin sila nakikita dati na naglalaba. Pero subukan natin kung may tubig pa. Kung wala, gawa natin ng paraan. Lahat naman baga, nanay, pwedeng gawa ng paraan, ano? Dito ba, nanay, saan ba mas pabor sa inyo? Dito tumira o sa dati?
Yung dati.
Sa dati niyong bahay. Saan na mas gusto nyo?
Ayaw ko doon. Kami katalo ko yung matanda.
O saan na mas gusto nyo? Dito o doon?
Bahala kayo kung saan kami <laughs> magbabahay.
<laughs> Hindi nga po, ikaw po ang tinatanong ko.
<laughs>
Kung ikaw, saan ka mas pabor? Dito o doon sa dati?
Ayaw ko doon. Mabuti kung wala yung matanda.
O, edi ibig sabihin nga dito ang gusto ninyo. Kasi pwede nyo naman ako sabihan kung mamaya baka ayaw nyo pala dito. Pwede kayo sa akin magsabi. O, tingnan natin. Ito yung dinaanan namin dati ni Rans. Nang pinuntahan ni Commander sina Rose dito na naglalaba. Natatandaan ko dito yun. Ito pwede din natin ito. May, sa totoo lang may patubig dito. Pwede naman tayo dun makitap para hindi na sila mahirapan.
Meron ko ang hose dyan.
May gripo. Nanay, pwede tayo dito makitap. Ano? Kasi may patubig dyan. Pwedeng makitap tayo ng host papunta dun sa inyo para hindi na kayo malayuan. O, dito lang yun, oh. Diyan sa may puno ng saging. May maputik nga lang yata ngayon. Puro dire-diretso ang ulan.
Maputik dito.
Alin ba mas malapit na ito o yun dun sa kabila? Ha? Alin na mas malapit dito o dun sa kinukunan mo sa kabila?
Ay, malayo-layo dun sa kinukutabuan ko, kaya lang tinampo rin. Dito ang gusto ko, malapit ang tabuan.
Ah. Ayan lang po yan, oh. Diyan oh, sa may puno ng niyog na yan. Diyan, may balon dyan.
Parang wala akong nakita dyan balon.
Ayan po na oh, yung ano na yan, yung puno na yan. Oh. Ha?
May karabaw pa.
Subukan nyo nga tingnan. Oh, ayan lang ang problema kapag medyo maulan, maputik talaga dito.
May daan pala dyan.
Oh, may daan dito na eh. Tingnan natin kung may tubig pa ngayon. Kapag wala, ang solusyon na lang dyan ay makitap tayo.
Patubig.
Nanay, asan Rans? Ha?
Ay, nilagyan ng drum.
Ha? May balon dyan sa baba. Ang pagkakatanda ko dyan sila naglalaba.
Kanina ba ito nyugan?
Hindi ko na sigurado kung kanino ito. Pero dyan ang alam. May tubig ba, Rans? Wala. May tubig ngayon? Wala. Meron? Ha?
Ay, marumi.
Malinis po yan. Nalinaw-linaw oh. Bukal yan. Galing yan sa bundok.
Ay, malaking hukay.
Oh. Oh, di ba sabi ko sa iyo ay. Ito lang oh.
Ay, madumi.
Nay, hindi nyo naman ni pang ano, panghugas-hugas nyo lang. Pero yung inumin, dadalan ko kayo ng container, tapos lagi ko kayong padideliveran dito ng tubig. Ha? O hindi nyo naman to kailangan, ba't nyo inumin?
Lagsaw pala ito.
Hindi talaga pwedeng inumin to.
Labahan pala lang ito.
Labahan ito, tapos kuhaan ng pampaligo. Kasi galing sa bundok to, Nay. Fresh water to. Kung ako nga papipiliin, dito ang mas gusto ko. Baka nga inumin ko pa to, sa totoo lang.
<laughs>
Pero sina Rose, dito sila umiinom. Totoo.
Malinis yan.
Dito sila umiinom. Mm. Yung dati nakatira dyan, sa totoo lang, inaanohan lang nila ito ng
Nililimasan.
oo, inaalis lang nila yung nasa ibabaw. Tapos, dito sila umiinom. Kasi ito, running water ito. Galing sa bundok. Bukal talaga ito.
Bukal na malaki.
Oo, malaking bukal ito. Kaya, nakikita ko dito sila umiinom.
Hindi pwedeng linisan.
Pero kayo, wag na kayo dito uminom. Matatanda na kayo ay, ha? Anuhan ko na lang kayo ng inumin. Basta ito, pwede ka dito kumuha ng pampaligo, ng panghugas ng plato, panghugas ninyo sa CR. Pwede ka dito kumuha. No? Mas malapit ito kaysa doon. Ang layo nun. Oh.
Hanap-hanap ito. Di ko.
Tabasan mo lang yun.
Oh, tabasan mo lang yan. Malinis na yung kalsada. Dati kasi malinis to, no? Nandito si na Rose. Wala, talagang malinis yung daan na yan. Kasi dinadaanan nila yan ay. Kunting lakad lang, dito ka na.
Mugon yata nila ito.
Pwede ka dito magkuha, nanay, ng tubig pampangligo ninyo. Ha? Pero wag ka na wag ka magbubuhat, nanay, ng mabigat na timba. Yung pinakamaliit lang kung ano yung kaya mo. O kaya naman, subukan nating makiusap dun sa ano din dito. Dun sa may hose, ha?
Oo.
Susubukan natin makitap kung papayag sila papunta dun sa inyo para hindi na kayo mahirapan. Pero in case man na walang tubig o ano man, mahina ang tulo, pwede ka dito kumuha. Tinuro ko lang sa iyo to para alam mo yung possible pagkunang kapag kapos sa tubig. Ha?
Tara.
Ito pala ang bubon, ano.
Ito yung hindi alam ni Tatay Bin. Kaya nga si Tatay Bin, ang layo ng kinukunan niya dun pa sa ano, sa kinukunan mo, sa tinuro niya sa'yo.
Doon ako nagtabo rin.
Oh, ang layo nun. Kaya nga sabi ko, ang layo naman ng kinukunan ng tubig. Eh, si Tatay Bin, ang kinukuha niya lang din naman, pangpaligo, panghugas. Eh, ang layo pa ng pinagkukunan, meron naman dito. Eh, lang yung bahay, oh, ang lapit lang.
Malayo.
Oh. Bababa ka lang.
Yan pala ang bubon. Ano, dagsawin.
Oh. Di ba sabi ko sa'yo, malapit lang.
Kaya kung nalilimasan niya, maganda ang tubig dyan, ang presko.
Oh, maganda yun. Hindi lang nalilinisan kasi nga wala na si na Rose. Sila yung dati naglilinis ng bubon na yan.
Ang dumi yan.
Malinaw naman yung tubig. Ano lang, yung baga, yung bato niya, may mga konting lumot na ano.
May lusak pati.
Huwag mo lang labuin sa ilalim, sa ibabaw lang talaga lagi ang kuha para hindi siya malalabo.
Nilulugmukan pa ng karabaw dito. Tamisak dito sigurado. Matinik pa.
Kaya nga kailangan tabasan ay.
<laughs>
Alin na yung mas malayo? Itong kuha ng tubig dito, yung kuha nyo ng tubig doon sa dati nyong bahay.
Ay, malayo yun.
Oh, di ba?
Natin ito pa.
<laughs> Kaya huwag tayo nanay magreklamo kung yan man ay may damo o ano, pwede natin gamasan yan.
<laughs>
Kaysa yung nilalakad natin doon sa bahay ninyo dati na pagkalayo-layo, aahon ka pa.
Tabas lang yun. Hayop yan, nabalakid pa ako.
<laughs>
Yung pala ang bubon sa may sagi.
Okay, ganda na pong tingnan dito ng bahay. Oh. Mas maganda ng tingnan. Mas malayo. Hindi kagaya dati na ano lang, kumbaga single lang talaga, simbahay lang talaga, wala siyang balkon man lang. Pero ngayon, maganda-ganda na pong tingnan kapag dadaan dito ang tao, makita na nila na. Dati nga madami na nung ginagawa pa lang to, sabi nila, ang ganda daw ng pwesto, ganyan. Eh, mas lalo ngayon na meron na silang harapan na tambayan, mas maganda na to. Kumpara po sa dati, malayong malayo na sa ano, sa dati na tagos ang ulan, tagos ang init. Ngayon, dalawa na yung nadagdag sa bahay nila, palikuran, o over dun sa hugasan, sa kusina, tapos tambayan nila.
Akala ko yung pinutulan niya ng kwan.
O pakita na lang natin siguro yung bahay, tapos asikasuhin din natin yung karpintero at pagod na din siguro. At magbabayad din tayo dyan, siyempre. At galing po yung lahat ng ito sa munting kinikita natin sa ating mga videos, kahit na hindi man ganoong kalaki, sa tulong ninyo ay naitutulong natin. Kaya sana patuloy ang pagtulong nyo, pagsuporta, panonood sa mga videos namin kasi nakakatulong tayo ng ganito. May naduduko tayo kumbaga pag may in case man na may mga ganitong biglaan na makapagkukunan tayo.
Yung lalaking papaya.
Tara!
Hindi ito babae. Lalaking papaya, oh.
Oo.
<laughs>
Pag namumunga din ba yan kahit lalaki?
Namumunga kaya lang ay maliliit.
Ah, maliliit. O yan, ganyan lang, open, para maganda. Ayos.
Eh, sa totoo lang ay mga kabayan, pupunta pa kami ni Rans ng San Roque kasi ngayon nga yung schedule ng scouting natin dun sa bagong nilalapit sa atin na talagang medyo ano to, medyo nakakaba yung sitwasyon niya, pero susubukan pa rin namin puntahan. Okay, kayo nanay ay may plano pa ba kayong bumalik dun sa dati niyong bahay?
Hindi.
Wala na. Kontento na ba kayo dito?
Basta walang kalaban.
<laughs> Wala naman kayo dito tatay mga kakaaway kung hindi kayo makikipag-away. Oh.
Pag walang puno, walang dulo.
Oh, dito ba tatay may kapitbahay ka bang nakikita?
Malayo.
Oh, may makakaaway kaya kayo kung wala kayong kapitbahay?
Hindi man kami mapunta sa kanila para makipag-away.
Oh. Oh, yun nga po tayo ang pinupunto ko doon. Tayo po ay walang makakaaway dito kasi wala naman kayong kakaawayin dito. <laughs> Wala naman kayong kapitbahay dito.
Malayo.
Malalayo. Mm. Kaya nga ano lang, kumbaga, kaya tanong ko kayo kung komportable na kayo dito. At okay naman yun kung komportable kayo dito. Kasi kami, para sa amin ay okay na kayo dito. Kung kami tatanungin. Ano? Tapos antay-antay lang, baka by tomorrow o next day, dadating lahat ng pananim ninyo, tanim ninyo, ha? Ha? Para nang sa ganun ay may inaantay na kayo na pwedeng magbunga. Tapos hanap tayo dyan ng pwedeng, ano, pwedeng supplyan sa palengke o di pera na yun. Di ba? Hanap tayo ng pwedeng pagsuplayan. Halimbawa, mga talong. Pag hinarbis ninyo, dala natin sa palengke. Ganun ang gagawin natin para mga kabayan may pagkakitaan din sila. Kayo ba may alam pang ibang pwedeng pagkakitaan ninyo? Para in case man na hindi kami dito pupunta, may kita kayo.
Tinatanong ka kung may pagkikitaan.
Ay, ako ibang kuwan ko.
Kung hindi ito mga manok, baboy. Dito kaya ay pwede kaya? Wala, sabagay, walang kapitbahay, walang magagalit, ano?
Malayo.
Oh. Pwede, kung gusto niyo tatay, pwede naman.
Pagtiga-tigaan na lang kung anong
Ha? Ay, hindi pwede dyan sa baba, may may-ari niyan.
Kanino yan?
Doon yan sa Pro Pork ang may-ari niyan. Sila yung pwede natin bilhan ng baboy, yung may-ari niyang nasa baba. Dahil sila nagbebenta dito ng mga baboy. Kung gusto ninyo magnegosyo ng ganun, maganda din naman yun. O, pero siguraduhin nyo na kaya nyong gampanan yung responsibilidad sa baboy. Yung pag-aalaga, paglilinis. Baka mura-murahin nyo din yung baboy.
<laughs>
Kagaya ng gawa nyo sa aso.
Nayayamot ako magparabatok siya eh. Pag may narating na tao, binabato.
Ay, yan po ang trabaho ng aso.
iwan.
Ang magbatok. Yan ang trabaho niyan ay.
<laughs>
<laughs> Alangan naman magmiyaw yung aso. Eh, aso yan. <laughs> Talaga si Nanay Isin. Okay.
Hindi mo ba kung talaga matatapang eh, bakit hindi sila nangangagat man lang?
Oh, ano lang, tamang ganyan lang talaga yan. Pinapaalam lang na may tao. Ano tay?
Oh, ganito, tatay, susubukan ko makapag-usap dun sa may ano ng patubig dito kung pwede kayong lagyan ng hose dito. Kung aakyat dito sa taas ang tubig, ha? Para sa ganun kung ano, hindi kayo mahirapan sa tubig kasi may edad na sila mga kabayan. Mahirapan na sila kung magtatabo-tabo pa ta sa aakyat pa dito. Buti kina Rose noon, mga bata pa yun, tapos yung tatay nila malakas. Pwedeng-pwede talagang gawin yung ganun. Pero sila ay medyo may edad na. Ang dapat sa kanila ay may hose dito. Nandiyan lang naman yung hose, di ba? Kapag yan ay tinap dito, papunta dito, pwede naman yun. O, banda taas, para ang takbo ng tubig dito, para hindi sila mahirapan magtabo-tabo ng tubig. Ganun lang pwede natin gawin sa kanila mga kabayan. At yun nga, sabi ni Tatay Doro, gusto daw niya mag-alaga ng baboy. Pwede din po nating tulungan sana sa ganun si Tatay Doro. Pero yun nga, ang tanong ko sa kanya kung kaya niyang gampanan yun. Kaya mo pa ba, Tatay? Ha? Utay-utay mamamatay yung baboy. <laughs> Kayang-kaya utay-utay mamamatay yung baboy.
<laughs> Tayo-tayo daw alagaan.
<laughs> O kasi okay din naman nga naman dito magbaboy kasi may space naman dun, oh.
<laughs>
Pwede naman dun sa bandang dulo, tas tanim dito sa palibot. O sige, mga kabayan, maraming salamat ulit sa pagsuporta ninyo kay Nanay Isin, kay Tatay Doro. At sa munting panonood ninyo ay nakapag-provide tayo ng pautay-utay din sa mga beneficiary natin. At yun nga, may napagkukunan kami ng mga ibinibigay din namin sa, lalo na kapag may mga bagong scout, di ba? Diyan din naman, wala naman tayo ibang pagkukunan kundi dyan sa panonood ninyo na yan. Kaya sana lagi kayo nandiyan nakasuporta nga sa amin, sa team namin, para nasa ganun ay dire-diretso din namin magawa itong ginagawa namin. Muli, salamat kay Kuya Nilo sa pagbibigay ng time para magawa itong mga bagay na ito. At dire-diretso yung trabaho talaga, walang tigil. Kaya maraming maraming salamat din sa kanya. Kasi napakaraming karpentero din ngayon na may mga gawa. Kahit si Kuya Nilo may gawa yan, pero ano lang, kumbaga eh, napagbigyan lang tayo dito na magawa ito. So yun, lahat naman ng pinapromise natin kahit minsan nadidelay, nalilate, plus ginagawa pa din naman natin, di ba? Sinusubukan natin. Kung minsan siguro kung malate, siguro dahil kulang pa o kapos pa. Pero utay-utay lang naman eh, na po-provide din naman. Kaya yun, maraming salamat ulit. Shoutout nga po pala kay Pugong Byahero, kay Kuya Paul. Nagka-chat kami kanina. So, God bless Kuya Paul. Maraming salamat sa pagiging mabuting tao mo. At marami ka pa sana matulungan. At salamat sa pagmamahal kay na Herlin at Joy Joy. God bless po sa lahat. Suporta niyo MarcostvChannel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo sa mga bago pa lang. Tsaka kay Rans TV, kay Commander Marcos. Salamat po.